Good morning mga idol. Ito, tuturo ko sa inyo kung paano linisin ang LG washing machine twin tub. Ayan o. Ayan. Kasi tumutulo siya. Tumutulo siya kahit na naka-off yung drain niya. So ito. Ito lang bubuksan dito. Bubuksan nyo dito. Yun. I-unscrew nyo yun. I-unscrew nyo na sa gitna na yan. Ayan, tingnan nyo. Pagbukas nyo, makikita nyo yun. Makikita nyo yun. Tingnan nyo kung gaano kadumi yan. Kaya tumatagas. Yun, mga idol, mga master, yun, ang dumi oh. Grabe. Yan, kailangan matanggal. Tsaka yun, lilinisin din yun. Tingnan nyo, grabe oh. Ilang taon ko nung di nalinis to. Yan. Pag nalinis yan, okay na yan. Hindi na yan tatagas basta-basta ang tubig niya. Okay? Ganyan katindi master, mga idol. Tingnan nyo yung dumi. Ang washing machine, kung gaano kadumi ang ilalim. Yan. Pag nilinis yan, okay na ang inyong washing machine. Okay po. Tapos pag nilinis yan, soli nyo lang yung screw. Okay.